Yeah, mga matik, magandang magandang hapon. Pagkatapos ng summer, ito naman tayo ngayon mga matik. Magtatrabaho. Galing pa ako sa trabaho, uwian ko na. Pauwi na ako ngayon, maulan. Ganito ang buhay, after ng summer, trabaho naman mga matik. Kaya mas maganda talaga yung marami kang alam mga kamatik. Kung natapos na yung kaalaman mo sa isa, meron pang isa pang tatrabaho eh, mga kamatik. Ito mga kamatik, nandito ako sa papuntang S S. Pauwi na ako nito. Pagka nakabike kayo, pumapasok, kailangan ang bike niya may tapaludo mga kamatik. Parang jump bike lang mga kamatik. Dito na lang tayo mga kamatik sa shortcut para walang masyadong sakyan. Ayan mga kamatik, ganito ang buhay natin. Parang gulong lang. Sa ngayon mga kamatik, uh, may overtime ako, isang oras lang. Medyo maraming gawa. Tapos uwian na agad. Pagka naubos na may gawa ko maaga, uwi ka agad ako mga kamatik. Para pagdating sa bahay, meron pang gagawin mga kamatik. Ayan mga kamatik oh. Saka pag nagbabike lang kayo mga kamatik, kailangan may payong. Panahon ngayon, laging umuulan. Mahirap magkasakit. Pagka mayroon kang payong, napoproteksyonan mo ang sarili mo. Sasakit mga kamatik, kaya kailangan may payong lagi. Up, dito tayo. Shortcut. Ayan. Ayan mga kamatik, yung di nakakaalam, yung di taga Marikina, ito yung hotel ng Marikina mga kamatik. Ayan.
Nandito tayo sa Pio del Pilar, mga matik Street. Yan. Ito, papunta na ito ng Concepcion. Ito yung eskwelahan ng Press Prep, mga matik. Ayan. Sa Ingenium na eskwelahan. Yung mga taga Marikina, alam na yan. Pero yung taga hindi pa, hindi taga Marikina, mga matik, nakikita ko lang. So ngayon, buti ka mga matik, hindi umulan. Kaya nakakapag-bike tayo, wala kang hawak na payong. Pagka umulan, mga matik, may hawak ako ng payong. Isa hawak sa manubela, hawak sa payong yung isang kamay. Yun mga matik, pinakita ko lang sa inyo. Tandaan, pagka umulan, lagi magdala ng payong. Kung nakabike ka, kailangan may tapaludo para hindi madumi ang likod mo. Ayan mga matik, hanggang dito na lang. Salamat again.